Bakit bang hilig nila mag-reminisce ng memories? Di ko tuloy alam kung paano ako magre-react. Mukhang nakalimutan mo na. Sinasabi ko na nga ba hindi ka nakikinig ng mabuti sa akin nang ikinuwento ko iyon dahil abala ka sa pagbabasa ng sulat ni Leandro. Pang-aasar pa ni Maria, napatango na lang ako at pinilit ko ulit tumawa. Gosh, wala akong masabi. Sige na nga, ikikwento ko ulit sa'yo pero ipangako mo na makikinig ka ng mabuti, sabi ni Maria. Tapos pinataas niya yung kanang kamay ko para manumpa. Parang panatang makabayan lang. Sampung taon ako nung una kong makita si Eduardo. Labing dalawang taon naman si Eduardo at bagong dating lang siya dito sa San Alfonso. Tubong Mindanao ang kanilang pamilya at isinama siya ni Mang Raul upang magtrabaho dito sa hasyenda. Isang araw, pinagalitan ako ni Ina dahil inaway ko si Josefina dahil sa isang laruan. Pinaluhod ako ni Ina sa bilao na puno ng munggo sa labas ng bahay bilang parusa. Iyak ako ng iyak noon, pero sinaraduhan lang ako ni Ina ng pinto. Hindi ko naman inaasahan na pupuntahan ako ni Eduardo at may inabot siyang makapal na tela sa akin. Sinabi niyang ilagay ko daw yon sa tuhod ko habang hindi nakatingin si Ina para hindi dumugo yung tuhod ko. Ginawa ko naman yung sinabi niya at iyon ang unang beses na sumuway ako sa utos o parusa ni Ina. Kaya sobrang saya ko na hindi man lang napansin ni Ina na nadaya ko siya. Sabi ni Maria. At natatawa siya habang nagkikwento siya. Shucks! Grabe! Now I know kung kanino ako nagmana sa pagiging pasaway ko. Mula ng araw na iyon, naging malapit na kami ni Eduardo. Hanggang sa pagsapit ko ng labing apat na taon, ipinagtapat niya ang pag-ibig niya sa akin. Halos isang taon niya din akong niligawan bago ko siya sinagot. At ngayon, dalawamput limang taon na ako, tuloy pa rin ang aming sikretong relasyon. Maraming salamat sa tulong niyo dahil hindi pa rin nalalaman nila ama at ina, dagdag pa ni Maria. Ah, uh, eh kung sabihin niyo na kaya kay ama at ina para mapaghandaan na ang kasal niyo, hindi ko na natapos ang sasabihin ko kasi biglang nagsalita si Maria. Kung maaari lang sana, ngunit imposibleng pumayag sila ama at ina. Nanggaling lang sa mahirap na pamilya si Eduardo. Ang tatay niya na si Mang Raul ay isang tagakatay ng mga hayop dito sa ating hasyenda. Ang ina naman niya ay may malubhang sakit sa Mindanao at ang kapatid naman niya na si Teresita ay ang ating tagapagsilbi. Paliwanag ni Maria. Napakunot naman ang noo ko. Anong problema doon? Marangal naman ang trabaho nila. Sagot ko.
Napailing lang si Maria. Marangal nga ang trabaho nila ngunit hindi iyon sapat upang mahingi niya ang aking kamay dahil ang pamilya natin ay mayaman at kilala. Tugon pa ni Maria, shucks! Oo nga pala, big deal sa panahong ito ang status ng buhay. At sa loob ng labing isang taon, nangangamba ako na baka isang araw malaman nila ama at ina at ilayo nila ako kay Eduardo. Tugon pa ni Maria at parang naiiyak siya. Hindi ko kayang mawala si Eduardo. Mahal na mahal ko siya. Dagdag pa niya, agad ko naman siya niyakap. Sa tingin ko madadaan naman sa magandang pakiusap si ama at si ina. Malay mo mapapayag na din sila. Hindi ko na naman natapos ang sasabihin ko kasi nagsalita na agad si Maria. Tuluyan nang tumulo ang luha niya. Hindi natin alam kung anong kayang gawin ni ama. Minsan na niyang sinabi sa akin na masira na ang lahat, wag lang ang pangalan at dangal ng ating pamilya. Kung kaya't natatakot ako na sabihin ang tungkol sa amin ni Eduardo, sabi pa niya. Tinatapik-tapik ko naman yung balikat niya. Gosh, mas mabigat pa pala ang pinagdadaanan ng great-great-great-grandmother ko. Kaya nga naiinggit ako sa iyo, Carmelita. Mabuti na lang at galing sa mayaman at kilalang pamilya rin si Leandro. Mas madaling mapapayag si ama na pakasalan mo siya. Oo nga pala, nakatakda ka ng ikasal kay Juanito. Parang biglang naawa din sa akin si Maria nung sabihin niya na nakatakda na akong ikasal kay Juanito. Akala kasi niya I'm so truly madly deeply in love kay Leandro. Hays, nagulat naman ako nang biglang hawakan ni Maria ang mukha ko. Carmelita, mahal kong kapatid, makinig ka sa sasabihin ko. Huwag mo sanang sayangin ang pag-iibigan niyo ni Leandro. Bigyan mo pa siya ng pag-asa, makabawi sa iyo. Isipin mo na lang kung sakaling magtagumpay kayo ni Juanito na hindi ituloy ang kasal at magkatuluyan si Juanito at Helena. Sana naman, bigyan mo ng pagkakataong buksan ang puso mo muli kay Leandro. Bilin sa akin ni Maria at niyakap niya ako. Nakakatuwa naman at kahit papano, may nakakaintindi sa akin sa panahong to. At least hindi ako nag-iisa. Buti nandito si Ate Maria. Alas dose na pero hindi pa din ako makatulog. Nagulat naman ako nang biglang kumatok si Teresita sa kwarto ko. May dala-dala na naman siyang sulat galing kay Leandro. Gosh, hating gabi na. Bakit nangungulit pa ang lalaki yon? Hindi ko alam pero parang may nagtulak sa akin para buksan yung sulat. Hindi ako susuko sa iyo, aking mahal. Isinasamo kong ako'y iyong pagbigyan. Kanta ba to o tula? Binibini, may gusto po sana akong ibigay sa inyo. Narinig kong sabi ni Teresita tapos may inabot siya sa akin ang isang maliit na baul. Agad ko namang binuksan iyon at bumungad sa harapan ko ang sandamakmak na sulat galing kay Leandro. Shucks, mukhang hindi pa naa-unsealed yung mga letters. Tiningnan ko yung mga date at yung iba, anim na buwan nang nakalipas. Sobrang daming isinulat ni Leandro para kay Carmelita pero bakit nakatambak lang dito at mukhang hindi pa nababasa?
Alam ko pong mahigpit niyong bilin mula nang umalis si Ginoong Leandro na itapon ko na po ang mga sulat niya para sa iyo. Pero binibini, patawarin niyo po ako kung hindi ko po sinunod ang utos niyo na itapon at sunugin ang lahat ng sulat ni Ginoo. Nagbabaka sakali po kasi ako na baka dumating ang araw na kailangan niyo pong mabasa ang mga sulat niya para makapagdesisyon po kayo ng tama. Sabi ni Teresita, mukhang kinakabahan na siya ngayon. Nasigawan ko siya pero syempre hindi ko naman magagawa yun. Hindi naman ako galit sa kanya o kay Leandro. Hindi naman ako nakapagsalita agad. Gosh, hindi ko in-expect na ganito pala kaseryoso ang pagmamahalan nila. Akmang lalabas na sana si Teresita sa kwarto ko kaya lang napalingon ulit siya sa akin. Binibini, hindi pa po huli ang lahat. Wala pong balak sumuko si Ginoong Leandro kung kaya't sana'y huwag rin po kayong sumuko kaagad, sabi pa niya at tuluyan na siyang umalis. Gosh, bakit ba parang affected talaga sila sa relasyon namin ni Leandro? Ay, sa bagay, di ko naman sila masisisi. Na-witness nila yung love story nila Leandro at Carmelita. Hmm, speaking of love story, baka may malaman ako about sa love story nila kung babasahin ko yung mga letter ni Leandro na nasa baul na to. Gosh, hindi naman talaga ako mahilig magbasa pero dahil naku-curious ako sa love story nila Leandro at Carmelita, mukhang magbabasa ako buong gabi. Enero seventeen, eighteen ninety-one. Mahal kong Carmelita, kumusta ka na? Nabasa mo ba ang sulat na ipinadala ko para sa iyo noong isang linggo? Marahil ay galit ka pa sa akin, ngunit hindi naman kita masisisi. Paulit-ulit ko nang sinasabi ito. Gusto kong malaman mo na pangarap ko talaga ang magsundalo. Bukod sa kagustuhan din ni Ama na sumunod ako sa yapak niya. At alam kong alam mo iyon. Naalala mo ba nung una tayong nagkakilala? Walong taong gulang ka pa lang noon at ako naman ay siyam. Isinama kami ni Ama sa inyong tahanan kung saan ginanap ang pagpaparangal. At dahil bibigyan ni Don Mariano Alfonso ng parangal si Ama bilang punong kapitan ng mga Guardia Civil ng San Alfonso, sa gitna ng selebrasyon, lumabas ako sa bahay niyo at pumunta sa inyong hardin para maglaro ng tirador. Bigla akong may narinig na batang babae na umiiyak at sumisigaw. Naabutan kitang basang-basa, mukhang nahulog ka sa sapa at hinahabol ka noon ng mga pato. Dali-dali kong binato ang mga pato para layuan ka nila. At mula nung araw na iyon, ipinangako ko sa sarili ko na gusto kong maging sundalo upang iligtas ang mga tulad mo na naaapi. What the heck? Mukha bang naaapi ang mga pato ni Carmelita ng time na yon? Gosh, natatawa ako. <laughs> Pebrero twenty-one, eighteen ninety-one. Mahal kong Carmelita, hindi ako titigil hanggat hindi ka sumasagot sa aking mga liham. Gusto kong malaman mo na mahal na mahal kita dahil pinili ko ang maging sundalo, hindi ibig sabihin nooy hindi na kita mahal. Sana maintindihan mo na pangarap kong makasama ka habang buhay. Ngunit kailangan din ako ng ating bansa at ng kaharian ng Espanya. Mahal kita, Carmelita, at hindi iyon magbabago kailanman. Gosh! Super dami pa ng mga letters at halos twenty na ata yung nabasa ko. Sumasakit na din yung mata ko. Sa ilaw lang kasi ng lampara ako umaasa. O M G, sa totoo lang, natatouch ako sa effort at prinsipyo ni Leandro. Mahal naman talaga niya si Carmelita. Nag-e-N R T lang talaga siguro ang great-great ninuno ko. Kinabukasan, pagkatapos ng tanghalian, sinabi ni Teresita na may pupuntahan daw kami pero hindi niya sinabi kung saan yon, basta surprise daw. Agad niya akong inayusan at dinala sa isang napakagandang lugar medyo malayo sa asyenda namin. Ang daming bulaklak sa buong paligid, gosh, ito na ba yung lupain ng mga rosas? Ang ganda pala talaga dito. Binibini, sundan niyo na lang po ang daang iyon at makikita niyo na po ang sorpresa na sinasabi ko po sa inyo, tugon pa ni Teresita. Sabay turo sa isang patag na daanan sa gitna ng mga bulaklak. At sa dulo nun ay may maliit na cottage, yung parang nipa hut at napapalibutan ito ng mga rosas. Teka, nasa langit na ba ako? Magtatanong pa sana ako kay Teresita kaso naglalakad na siya palayo. Ay, bahala na nga, wala naman sigurong mawawala sa akin kung susunod ko yung sinabi niya. Hindi naman siguro ako maa-ambush pagdating ko sa nipa hut. Charot. Habang naglalakad ako sa gitna ng mga bulaklak, hindi ko mapigilang ngumiti. Grabe, kahit pala hindi ako mahilig sa bulaklak, ang lakas pa din ng effect nito sa akin. Nang medyo malapit na ako sa nipa hut, may nakita akong lalaking nakaputi. Nakatalikod siya sa akin. Teka, parang namumukhaan ko siya. Si Leandro.
Dapat ba ang dibdibin damdamin ko? Tumitibok ang ating puso palayo. Nanginginig ako kaisip sa'yo. Naglaho ng pag-ibig mo. Maulan ba kung yuyuko ka lang? Lahat pinapali-paliwala mo lang. Sa puso mo ako'y mayroon pa bang puwang? Naglaho na pag-ibig mo.
Sinong nagbago? Ikaw o ako? Nagsimula ng magsigawan nang tayo ay nagkatampuhan, nagkairingan. May pag-asa pa ba tayo o tuluyan ng lalayo sa'yo?
Dahan-dahan naman siyang humarap sa akin nang maramdaman niya siguro na nasa nipa hat na ako. Maraming salamat naman at dumating ka. Tugon niya at nakangiti siya ng todo. Parang maiiyak na nga din siya eh. Gosh, naalala ko tuloy bigla yung mga nabasa ko sa sulat niya na nakatago dun sa baol kagabi. Sincere talaga siya. Carmelita, marahil ay nakukulitan ka na sa akin pero hindi ako mapapanatag hanggat hindi mo ako pinapatawad. Tugon niya habang nakatingin ng diretso sa mga mata ko. Kawawa naman siya. Siguro sobrang bigat na ng nararamdaman niya ngayon. Napahinga na lang ako ng malalim bago magsalita. Huwag kang mag-alala, pinapatawad na kita. Sabi ko at lumapit ako sa kanya. Tuluyan namang pumatak ang luha niya pero todo ngiti pa din siya. Talaga? Hindi ka nagalit sa akin? Hindi pa rin siya makapaniwala. Ewan ko pero natawa ako sa itsura niya. Napahinga ulit ako ng malalim at hinawakan ang kamay niya. Oo naman, basta ipangako mo sa akin na hinding-hindi mo na ako sasaktan. Sabi ko na lang, pakiramdam ko ay magiging magandang resulta ng misyon ko. At least kahit papano, maibabalik ko si Leandro kay Carmelita. Dear Diary, alam kong wala akong karapatan patawarin si Leandro. Dahil hindi naman ako ang totoong Carmelita na babaeng mahal niya. Pero wala rin akong karapatan ipagdamot sa kanya ang karapatang maging maligaya. Siguro nga tama si Maria. Dapat kong bigyan ng pagkakataon si Leandro para kahit hindi man masuklian ni Juanito ang pagmamahal ni Carmelita sa kanya, nandyan pa din si Leandro na handang magmahal sa kanya ng totoo. Nagmamalasakit, Carmela.
May pag-asa pa ba tayo o tuluyan ng lalayo sa'yo?